Troy Rosario is bound to sign para sa isang SMC team and matunog na ang lucky winner sa Rosario Sweepstake ay ang crowd darling na Barangay Ginebra. Troy will definitely help a depleted frontline ng Kings na hirap na hirap against TNT nitong nakaraang finals lang. Based on the articles na naglalabasan, he declined offers mula sa team from Asian powerhouses like Japan and Korea, PBA teams such as Converge, Blackwater at mga ball clubs mula sa MVP Group. A source said that Troy is already locked sa Ginebra and they are just finalizing the deal that is worth around 750 to 800,000 a month. Ang tanong na lang ay kung ilang taon, 3 or 5 years ba? Which is patuloy na pinag-uusapan ng dalawang kampo hanggang sa mga oras na ito. Nga pala mga kahupis, ang SMC Group at MVP Group ay nagkaroon ng gentleman's agreement na hindi mag-o-offer ang SMC unless tapos na i-entertain ni Troy ang offer mula sa MVP Group, which is Talk and Text. At syempre, alam yon ng kampo ni Troy kaya agad niyang tinanggihan ang offer ng TNT at pinaabot ang kanyang pasasalamat at sinabing handa na siyang mag-entertain ng ibang offers mula sa ibang teams. Matatandaan kasi na tinrade ng TNT si Troy sa Blackwater after ng abysmal performance niya against SMB noong 2022 Philippine Cup Finals Game 7. Wow! Sweet revenge! Anya ni Rosario, he was having a rough time dahil tinrade siya sa panahon na may pinagdadaanan siyang problemang pampamilya. Tila tanggap at inaasahan na ito ni TNT Team Manager Jojo Lastimosa kung kaya't hindi na din nila pinilit at itinaas pa ang offer. The 32-year-old sweet shooting big man also declined big offers sa ibang teams gaya ng Converge na nag-offer daw ng 900,000 a month. And now that everything is fine, all the cards are in front of Troy at nasa kamay na niya anong team ang kanyang bibigyan ng kanyang serbisyo. Nagpapasalamat naman ang Ginebra Management kay Scottie Thompson na patuloy ang communication kay Troy Rosario kung kaya paunti-unting nakumbinsi ng Ginebra superstar ang former King Bulldog ng National U na tanggapin ang ino-offer ng Ginebra na sabi ay ngayong Lunes ang maaring kumpirmasyon ng pagiging kabarangay ni Troy. Dagdag pa bumisita na sa Ginebra practice at nakausap na ni Troy si Coach Tim hinggil sa plano nito sa kanya at magiging malaking papel niya sa team, lalo nga at injury prone na si Isaac Go at Japeth Aguilar is already aging. Yun lamang muna mga kahupis, abangan natin anong magiging desisyon ni Troy sa kanyang future at kung tuloy-tuloy na ba siya sa Barangay Ginebra. Maraming salamat.